Isang daan at dalawamput limang mga Pilipino na biktima ng uh, scam hub naharang sa paliparan noong twenty twenty-four. Ayon po yan sa Bureau of Immigration. Naritong news scoop ni Ralph De La Cruz.
Umabot sa isandaan at dalawamput limang Pilipino na hinihinalang na-recruit na magtrabaho sa scam hub sa ibang bansa ang naharang ng Bureau of Immigration noong twenty twenty-four. Ayon sa B I, madalas na dinadala ang mga nasabing biktima patungong Malaysia, Cambodia, Laos at Myanmar. Karamihan nila sa mga biktima ay pinipilit ng kanilang mga recruiter na magpanggap bilang trabahador ng mga business process outsourcing o call center upang makalabas ng bansa. Kadalasan din anilang nare-recruit ang mga biktima sa pamamagitan ng mga social media advertisement na nag-aalok ng mataas na sahod, gayon din sa Telegram at Facebook. Sinabi ng ahensya na kabilang sa mga target ng mga trafficker ang mga college graduate mula sa National Capital Region at mga kalapit na lugar na nasa edad dalawamput dalawa hanggang kwarenta. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.